You won't find nobody than this. I swear, girl, if you
Puti.
Puti.
leave, just let me know so I won't look
Purple dito sa akin, pre. Purple.
Tritango na. Tritango na.
dumb. When you move on, when you move on, yeah.
Gago, may purple. Oo. May BTK dito sa ano, Pamara.
Down 1.
Losing interest, you won't find nobody than this. I swear, girl, if you leave, just let me know so I won't look dumb.
Chip, ano yung sa Rotonda?
When you move on, when you move on, yeah.
Lamig mo sa'kin kaya nagpapabaga.
Rotonda kayo?
Usok ay sagad pababa sa baga.
Ba?
Bakit ganito kawala ng gana? Sa tin ako na lang nagpapagana.
Gago.
Relasyong laging nagkakaaberya, sitwasyong parang sira na plaka.
Ko. Bigyan, no?
Lagay mo.
Pagod na ako habang ikaw ay wala lang. Andiyan ka pa naman kaso parang
Down, down. Okay, down,
Dito baba
wala na.
down, down.
Konting ulan bumabaha na, habang ikaw
ng veranda. Ito yung makukulit.
Cloud, cloud, cloud.
konting tampo sawa na. Di ba dati konting lambing ayos na, pero ngayon konting lingat iba na.
Go, go, go!
Ang iyong mahal-mahal iba ka. Kala ko pa naman ay kakaiba ka.
Saan kayo dumaan pa veranda?
Tingin ko sa'yo ay nag-iba na, tiwala ko sa'yo ay nag-iba na.
Bell o ano? Sa...
Kita ko mga ngiti sa iyong mga pisngi tuwing ika'y kinakamusta niya. Parang dati ganyan kita napapasaya, parang dati hanggang dati kasi dati di na mauulit pa. Kahit mga salita balibalik ta rin, sitwasyon ganun pa rin. Kahit nasabihin kong mahal kita, kita ko namang mahal mo ay hindi ako. Kaya ako na lang ang lalayo kasi mahal
Down 3.
Down 3, down 3.
kita.
Losing interest, you won't find nobody than this.
Down 4, gago, puy. Putang ina mo.
I swear, girl, if you leave, just let me know so I won't look dumb.
Ang dami ta. Nandito ako sa may ano, rotonda taas.
When you move on, when you move on, yeah.
Sige lang, wait lang. Bumalik ako, Bell, ah. Bumalik ako, Bell.
Losing interest, you won't find nobody than this.
Down 3, down 3. Push nyo, Sky.
I swear, girl, if you leave, just let me know so I won't look dumb.
Down 5, putang ina nyo.
When you move on,
Down one.
Gago, down.
when you move on, yeah.
Kahit nadarama ngayon puro sakit, masayang nakaraan at hindi ko iwawaglit. Kung sakali man pagdilat ko ay di mo na ako mahal, pipilitin ko na lang na muling pumikit. Pangako sa'yo na ika'y iintindihin, kahit nakakabaliw, kahit napakasakit.
Down 1, down 1.
Mahal di ako sa'yo galit, kahit paulit-ulit kitang pinipili, pero ulit-ulit mo akong pinagpapalit na parang wala man lang akong kahit konting haligat doon ako naiinis.
Oh, ina mo, di pa mabangga.
Unti-unti na akong naniniwalang katulad ko'y ganun lang kabilis bitawan. Dahil sa'yo sa aking kwarto ay nagmumukmok, hindi ako magbubukas kahit na sinong kumatok. Hindi ka maalis sa ulo ko, lagi kang gumugulo. Titigil ka ba dyan kapag ito ay pinuto? Kasi kapagod huminga, kaya baga ay inuusukan ko. Hindi ito kundi ikaw nakasama sa kalusugan ko. Ikaw nagdulot ng sakit at ikaw lang din makakagamot. Ikaw ay aking minahal at doon ako nagkamali. Nangyari na to dati, ba't inulit ko ulit? Ayoko marinig sa'yo na ako'y iyong namimiss, kasi ikaw ang dahilan kung ba't ako ay umalis.
Losing interest, you won't find nobody than this. I swear, girl, if you leave, just let me know so I won't look dumb.
Ikaw ay aking minahal at doon ako nagkamali. Nangyari na to dati, ba't inulit ko ulit? Ayoko marinig sa'yo na ako.